Yan oh. Yan po huli namin, mga guros. Oh. Yeah. Yo, yo mga kagros. Good morning po sa inyo lahat, no. At talagang inabot kami ng morning. Yan oh. Inabot po kami ng morning, mga kagros. At ito, nangangawil pa rin kami, oh. At yung mata ko'y nalaglag na eh. Talagang naantok na po ako, mga kagros. Hindi ako makatulog kagabi. Gawa nung grabe ang lalaki ng alon talaga. Yan oh, sa likuran ko. At oh, nangangawil pa rin kami, oh. Pangdagdag ba? So maya-maya no, uwi na rin kami maya-maya. Eh, medyo mataas na po yung araw, oh. Aha, ipapakita ko sa inyo yung mga huli namin, mga guros. Yan oh. Yan po huli namin, mga guros. Oh. Yan. Yan oh. Yan. At ito, buhay po. Lalagay natin dyan. So yun. At yun oh. Wow, pirit. <laughs> Tulingan po yun, mga gros. Mayroon pa daw.
Mayroon pang pamato.
<laughs> Sana all. Ano, meron pa?
Mayroon pa.
<laughs> Yun. Okay kayo, mga gros. At maya-maya, uwi na rin kami maya-maya. At medyo mataas na po yung araw. Yun. Kami lang talaga nalaot, mga gruso. Yun, mga gruso. At kami lang talaga lumaot dito. Pumuntang laot ba? Walang mga bangka dito dahil gawa nung tatakot po sila sa alon po. Lalaki ng alon po. You know? Simula kagabi hanggang ngayon eh wala po talagang nangingisda kundi kami lang. Kami lang dalawa oh. <laughs> Dahil po, you know, ang laki nito, mga gruso. Oh. Yun mga gruso, at talagang nag-decide na po kami, uwi na kami, you know. Uwi na po kami. He. Dahil lalong lumalaki na po yung alon, no. Lalaki na ng alon sa laot, mga gros, at talagang kami lang yung lumaot, oh. Wala pong ibang lumaot, mga gros, kundi kami lang po talaga, oh. You know. Gawa nung yung mga ibang mandaragat ay hindi talaga sila pumunta dito sa laot. Gawa nung maliliit na po yung mga bangka nila. At siyempre, ang lalaki ng alon po. So yun lang po at uwi na kami. God bless us all, mga kuros. I love you all. Bye bye po.